Praise God mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan. So, nandito tayo ngayon sa trabaho, no? So, ito yung ginagawa namin ngayon.
Sa bawat pagising, puso ko'y handa.
Dito kami sa fire exit. Ayan.
Dalhin ang liwanag sa madilim na gawa.
Makikita ninyo yan. Ayan.
Sa harap ng kamera, dala'y pag-asa.
Yan yung aming ginagawa ngayon. So, ito ay third floor.
Salita ng Diyos, ito ang mahalaga.
Mula third floor hanggang ground.
Hindi para sa likes o sa palakpakan, kundi para sa iyong kaluwalhatian.
So, mainit lang kasi wala siyang exhaust fan.
Ibahagi ko ang salita mo sa YouTube o kahit saan ako.
Although may bintana naman, so nga lang talagang kulob.
Buhay ang Biblia, pag-ibig mo'y totoo.
Talagang pagpapawisan ka ng gusto.
Kaya ipapahayag ko kahit ilan pa ang manood.
Dito ako gumagawa. Gumagawa ako.
May magbabago, may maabot.
Whew. So, araw ng Miyerkules, August 6, 19 days before my birthday.
Ang salita mo'y kalasag at apoy. Sa bawat video, sa bawat mensahe, ikaw ang bida, Jesus, ikaw ang layunin.
Sana magkapera. Para kahit makakain man lang sa Jollibee or McDo, good na.
Hindi para sa views o sa kasikat.
So yun lang. Share ko lang yung aking activity ngayon. God bless everyone.
Sa bawat pagising, puso ko'y handa. Dalhin ang liwanag sa madilim na gawa. Sa harap ng kamera, dala'y pag-asa. Salita ng Diyos, ito ang mahalaga. Hindi para sa likes o sa palakpakan, kundi para sa iyong kaluwalhatian.